Boss Toyo, binili ang mahiwagang kaldero ni Diwata at ayon kay Diwata ito yung unang-unang kaldero niya, yung nagsisimula pa lang siya magnegosyo ng pares. At sobrang memorable daw sa kanya nito. At magkano kaya binili ni Boss Toyo yung kaldero na to? Tara, panoodin natin, let's go!
Na pa ako dito mga alas 12.
So, sorry, sorry.
Naghintay talaga ako.
Sorry po. Ito ang Tay, bago ang lahat. Alam mo ba na marami rin akong kalderong ganito?
Pwede ba natin ito ibaba? Masyado malaki.
Sige, baba muna natin to.
Baba muna natin, sige.
Baba muna natin.
Masyado malaki.
Alam mo ba na meron marami rin akong ganyang kaldero? Kasi madami rin akong parisan dati. 50 branches ang aking parisan. Nung panahon ng 2020, umabot ako ng 53 branch ang aking parisan.
Jim's Pears and Hot Mommy.
Ang Jim's Pears and Hot Mommy, Overload Mommy yon.
Meron pa naman yung Jim's Spurs, ah.
Yes.
O, iba yun, Jim's Pares yun, kay Boss James.
Ah, parang in-English mo lang yun sa'yo.
O, hindi, magkakasama kami dati ni James, ni Kuya Jim, magkakasama kami.
Ito naman, kaya ako binibinta, may sentimental value to sa akin kasi simula nung nag-start ako mag-Paris, ito talaga yung kaldero ko.
Gaano ba katagal sa'yo yan? Saan ka ba nag-start na magpares?
So, sa Pasay, sa may,
Hindi ko na Yun yung sa Metulay?
sa may Tulay, yes. Doon ako dati nag-start.
Hindi ko nga, doon kita unang pinuntahan nung nagsimula ka pa lang noon na pumutok, di ba?
Ayun nga parang
Nagbabike kami noon, tapos wala naman siya. Sabi ko, niyakag ako ni Ruth, sabi, Stoyo, tikman mo yung pagkain ni Diwata kasi marami daw na pila. <clears throat> Pumunta kami, wala siya.
Wala siya.
<coughs> O, hindi.
Sarado ata.
<coughs>
Sarado ata nun.
Hindi. Tinanggal siya.
clearing.
Clearing.
Clearing ako ng mga time na yon, clearing
Ah, clear.
Pero after naman nun, doon na pumutok na yung Diwata.
kasi
Dire-diretso na yung mga magagandang nangyari kay Diwata. O sige, anong kwento niyan?
correct. Ito kasi, yung simula nung nag-start ako mag-Paris, so ito na talaga yung kaldero ko. Ito ay siguro mula pa nung 20, yung during pandemic. Doon ako nag-start mag-Paris. Pero dati kasi, hindi pa ako kilala. So, 2020.
2020 ka rin ba nagsimula magpares doon?
Kaya lang noon, cart lang ako kasi nakabili ako.
Oo.
Nag-start kasi ako sa Paris, cart lang siya.
Card.
May nagbinta sa akin ng second hand na cart. Tapos bumili ako ng kaldero. Actually, yung clearing din yun. Kinuha ng clearing operation.
Kinuha.
Hindi ko na natubos. So, ito, naiwan yung kaldero ko.
Naiwan. Yan ang kaldero mo. Butas na yan.
May butas na siya. Pero pwede naman ano, tagpian na lang natin.
Tagpian. Tagpian. So 2020 ka pala nagsimula. Halos sa bayan.
Nag-start mag-Paris, yes.
Doon kayo sa island.
Oh. Yes, island ako. Takbo-takbo kasi, di ba?
Sa island ako, takbo-takbo.
Alam mo naman kasi ang tawag sa amin is illegal vendor talaga. May clearing talaga.
Oo.
So, buti ngayon, may pisto na ako. So, hindi na nakiklearing.
Sa malapit sa Senado. Paborito kong kinakainan yung Labs pag nagpupunta ako sa Isa Caloocan.
Malapit sa...
Doon ako nadaan. Doon sa likod ng Roxas Boulevard. Dire-diretso kasi yun. Paglabas mo, ang daan ko na niyan, R10. Pero doon sa Senado kasi may island eh. Dati sa gitna ang mga pwesto ng Paris doon.
Yes, dati.
Sa gitna, wala sa gilid.
Pinagbawal kami doon.
Pinagbawal sa gitna, nagkanya-kanya kayong gilid, kaliwat kanan.
Kanya-kanyang gilid, oo. Tapos, pinagbawal na naman sa gilid, kaya kanya-kanya na naman kaya hanap ng pisto.
O, di ba?
Ganun lang naman eh, pag illegal vendor ka.
O. Actually, dati lagi talaga ako nakain dyan sa lugar na yan. Talagang nababa ako dyan. Alam mo, natow pa ako dyan. Alam mo, natow kami dyan ni Rexon eh.
Yes, oo.
Pero napakiusapan naman, no, nakita sabi ko. Mga 2019 yun, mga gano'n.
Mga ganun nga, 20.
2017 nakain na ako dyan. 2017, 18, 19. So, hindi ka pa...
Hindi pa ako nagpapares doon. Kasi ang unang tinda ko pa lang, sigarilyo pa lang noon, mga soft drinks, mga pansit canton, mga ganyan.
Ganun pala.
Merienda.
So, ayan, oh, 15K viewers tayo live. 15,000 live viewers. So, Diwata, ngayon, magkano mo naman binibenta yan?
Ayan, kasi nasabi mo nga na magpapares ka naman din dati, hindi ko na bibigyan ng presyo, hindi ka na bibigyan ng presyo, ikaw na lang ang tumansya kung magkano ang gusto mo.
Oh, ba?
Paano pag ako?
Ha?
Kontra.
Hindi kasi alam mo, maganda din yan. Meron.
Ayaw kitang taasan kasi may alam ka pala sa presyo ng mga kaldero kaya hindi kita maluloko.
Yan, yung ganyan, mga 3.5.
Oo. Yes, mga ganun nga.
Sa Tabora.
Oo.
Wala. Uy, nag-endorse naman.
Saan ka namimili?
Actually, sa Pasay lang ako namimili, sa may suki ko.
Ah, sa may Cartimar. Doon.
Hindi, dito banda sa may Pasay Libertad Palengke lang.
Ah, Pasay, malapit na sa Cartimar ngayon.
Oo.
Doon marami rin doon eh, sa Pasay, Cartimar, Libertad.
Malapit lang yan, magkakalapit na yan.
Oo, magkakalapit lang yun. Kasi gala din talaga ako doon.
Yung Cartimar kasi na palengke, ano yun, private? Yung dito sa binibilihan ko, yung public market ng Pasay.
Private, oo. Public, may mga ganyan.
Oo.
Sa Tabora kasi, tsaka sa Santo Cristo, sa Divisoria, doon kami namimili talaga lagi.
Kristo. Mas mura doon, inisip ko naman din kasi pag mura nga yung biyahe pa din, magta-travel transpo pa din.
Biyahe.
So parang halos ganun lang din.
Oo, ganun pa rin.
Pero kung maramihan siguro tapos may sasakyan ka, so dito na lang.
Oo, pag franchise, kasi ginagawa ko doon, pag nagpa-franchise doon ako namimili, binabato ko sa mga nagpapa-franchise. Kasi
Bakit pala hindi mo tinuloy yung pagpapares mo?
nung pandemic, ayun yung sarado bukas, sarado bukas. Kasi pwesto yun sa amin, hindi siya yung kariton.
Ah.
Pwesto talaga siya as in restaurant. So pag sinabi na, oh, bawal ang dine-in, puta, sarado na naman siya 2 buwan. So, ihina na naman. Pag open na naman, konti na naman. So, hanggang natapos ng 2022, medyo lawala na. So, ayun. Pero malay mo naman, makapagbukas ulit ng pares kasi paborito kong pagkain niya.
Correct.
Yan ang bumuhay sa akin. Nakwento ko naman sa'yo, di ba? Yung nandun tayo kay Rosmar.
Ah, nagkita tayo kay Rosmar. Nakwento mo nga sa akin.
Yan talaga ang bumuhay sa akin nung time na talagang sakto-sakto lang yung pera ko lagi. Yan ang pangkain ko. Doon kay Kuya Taba sa Pasay. Pasay EDSA. Doon ako nakain ng pares araw-araw. So, sige, lag.
Hindi, teka muna.
Wala siya dalang pares.
Kung gusto mo naman, wala nang money involved, magpalit na lang tayo.
Sige.
Akin na lang yung kwintas mo, sinatong kaldero. <laughs>
<laughs> Ay, geng, geng. Eh, hindi. May magre-regalo sa'yo mamaya daw ng ano eh.
Mamaya, marami yan.
Maraming regalo. So, syempre ako, wala akong pang regalo kasi, alam mo, sanay ako na ako nare-regaluhan. Anong regalo mo sa akin? Niregaluhan ako ni Diwata. Hindi. Pero kung sakaling alam, magkano mo siya balak ibenta?
Dapat may pares yung loob eh.
Siguro ano, kung akin lang talaga, siguro mga, pwede na din kung magkano yung bili ko.
Ah, ganun.
Oo.
Oh, hindi siya tumutu. Okay.
Grabe.
At least hindi siya Feeling, hindi siya nagano na star. Kasi syempre yung iba,
Kasi na, alam naman natin yung magkano lang yung price ng kaldero. Pero syempre, yung sentimental value, yun naman ang titingnan natin.
sentimental. Kumbaga souvenir lang.
Pero para sa akin, oo, kasi,
Kumbaga souvenir lang.
Uy, yung white ni Diwata.
oo, souvenir.
Meron lang siyang gamit sa Pawn Star na pagdating ng panahon, anumang mangyari kay Diwata, dumami man yung pares niya o maging iba na yung takbo ng kung ano yung karir niya, meron siyang souvenir na makikita dito sa museum natin.
Museum. Kasi magtatayo na kami
Kasi
Kasi dapat itatago ko to.
museum.
Ang naging problema din kasi, baka mamaya mawala lang din doon kasi di ko naman magagamit.
dapat, etong takip, lalagyan ko yun ng picture mo pagbukas.
Oo. Yes, oo.
Diwata.
Tapos may signature niya.
Kailangan may signature.
Yes, pwede naman, oo. Lalagyan ko ng ano.
O, edi sige. Tatawaran ko na yan. Siyempre, second na yan, butas.
<laughs> Ayan naman tayo, bulong-bulungan na naman tayo.
Ha? Ha? Magkano? 5!
Baba naman. Hindi, ano, taasan mo naman. I-pre ko na yung tsinilas ko. Sige, sa'yo na to. Kontrobersa yung tsinilas ko na yan.
Oh, kontrober.
Lagi yan napapansin, oh.
Oh, lagi naman.
Sige, pre na yan. 3-5. Kasama na yung tsinilas.
Sa pachinelas.
Mm-mm.
3-5.
Ayan, buy one take one na yan. Huwag na kayo magbulungan. May kaldero ka na, may tsinilas ka pa.
2-5.
Madali akong kausap. <laughs>
Ano? 2-5? Aluga.
Parang lugi eh. 3,000, sige, sa lubong tayo.
Oh, 3,000. Bulungan mo na.
3,000. Ay,
Ano? <laughs> Oh, marami kasi nagbibideo. Sabihin, buraot na buraot tayo. Sige, 3,000 pesos, Diwata. Pero gusto, wag lang yung tsinelas.
kasama na yung tsinilas. Hindi na. Huwag na yung tsinilas. Sige.
Ito kasi, alam mo, pag nakita nila sa museum yan, maalala ka nila.
Kaldero na lang.
Kasi kasi ganito yan, magkakaroon kami ng QR code doon. Pag inano mo yung QR code, makikita mo yung istorya. Lahat yan. Kunyari, ito, kunyari sapatos ni Pacquiao, ito binili ko, 850,000. Pagdating sa museum niyan, meron niyang QR code.
QR.
Pag inano mo yung QR code, makikita mo yung istorya.
May kita yung mukha ni Pacquiao.
Makikita mo yung mukha ni Pacquiao, yung istorya, kung saan yan. So, ganyan din yan. Pagka in-scan yung QR code niyan, makikita ko sino, ano ba to?
Si Diwata.
Lalabas siya na kaldero ni Diwata Pares. Papakita ko ano nangyari kay Diwata Pares from humble beginning hanggang kung ano na ngayon si Diwata. So, papahalagaan namin yan. So, dahil dyan, 2,500. Hindi.
Hindi, okay na. Nag-deal
3,000.
3,000 na, nag-deal na tayo.
3,000. <laughs> Maraming maraming salamat. So, sa lahat ng viewers, umabot tayo ng 20,000 viewers.
O hindi, ipa-signature muna natin.
Siyempre, signature.
Papermahan ko muna saan ba? Sa takip o yun doon na sa ano?
Ano, pentel, pentel. Sa takip, tsaka sa pinakakatawan. Pakit dito.
Kaya nasa yung ano.
Pasis, pasis nga. Ayan. So, pakilala mo yung mga kasama mo rito. Halika rito.
Ayan, kasama ko ngayon ang team.
Ayan, Team Diwata. Gusto ko lang makilala sino-sino sila lahat eh.
Pakilala mo isa-isa.
Ayan, ito yung mga team ano, tawagin nila team ano ba? Team Gatas?
Gagatas.
<laughs> Hindi ano, team vlogger to doon sa kainan ko. Si Alvin, si Papa Bin.
Ano pangalan? Halika, pakilala, pakita rito. Siya si...
Alvin TV.
Yan ba yung jowa mo?
Hindi, may gusto lang sa akin. Hindi kami magjowa.
Hindi talaga?
Ito si Papa Bin. Papa Bin, ay, wala, sinira mo pa, magbayad pa tayo.
Ayun.
Papa Bin TV.
Papa Bin, ba't puro Bin?
Tapos ito naman si Yabagis.
Tatay Bin.
Yabagis Vlog.
Papa Bin yung ano eh, pangalan niya. Ito Yabagis Vlog naman.
Yung Baggage Vlog.
Tapos, ito si Juban.
Sino pa? Sino pa dyan?
Tapos yung isa.
Juban. Juban. Juban ano? Yan, 20K viewers.
Wala. Juban lang siya. Tapos <laughs> itong isa naman si Vincent. Ayan, lima lang kami.
Ah, Vincent. Ah, Team DIWATA.
Team DIWATA.
Yan ang Team DIWATA. So, pirma na.
Tapos yung isa jowa niya.
Wala akong jowa.
Alvin, si Alvin.
Dalaga pa ako.
Dininay! Dininay ka na naman!
Si Alvin lang naman magusto sa akin. Wala pa akong gusto.
Ay, Rudy, hindi ka nag-video. Oh, ba't hindi nag-video ba?
Ah, ito na. Pipirmahan ko na. Lalagyan ko ng DIWATA Pares.
Wala sa... Nakalagay.
I love dito or dito na lang sa...
Hindi, parehas.
Siguro sa katawan at saka sa loob ba, sa labas?
Hindi, parehas.
Sa labas na lang.
Ah, sa labas. Sige.
Sige.
Tsaka sa loob.
Tapos pati po yung date.
Kita ba? Kita?
Ano bang date ngayon?
Silver, kita.
Oh.
20 ah.
At 20.
20. May 20.
20 ano?
Yes, monthsary namin nila.
Ay, oo nga pala, love.
May 20.
Ano ba yan, love?
Wala naman tong pentel pin.
Wala, pentel, pentel, pentel.
O, dapat pula or ano.
Oh, ano,
Pentel.
Wala siyang sulat.
meron dyan copper one.
Hindi mo ko binati.
Ha?
Hindi, sa may bag. Sa may bag.
Ayun, ito meron na.
Pero, may video tayo. Magta 10 million views na rin yun eh. Tinanggi mo si Alvin.
Oo.
Ano, hindi ba talaga, wala ba talaga namamagitan?
Wala fix man. Si Alvin lang may gusto sa akin.
Ah, Alvin, halika rito. Totoo ba may gusto ka kay DIWATA?
Yari tayo dyan, hiwalay tayo sa asawa niya.
Ah, may asawa si Alvin.
May asawa si Alvin.
Ilan ang asawa?
Isa lang.
Ilan ang anak?
<laughs> Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa. Eh, pucha, baka kay DIWATA ka magkaanak. Oh.
Baliktad yung mattress ko, hindi pwede.
Ayan, yan ang pirma mo. Kaya mo. Pati tatabi namin yan sa aming,
Okay na yan dyan, o dito ka sa labas.
Ako, date na lang po.
Close deal na po. Close deal.
at least hindi siya overpriced.
Date?
3,000.
Oo.
Walang overpricing.
3,000 po.
Anong ang date ngayon, Mi?
At saka kung magkano niya lang binili.
20. May 20.
Ano pa nga siya eh, di
May
20,
ba?
20,
520.
Galing.
Ang galing.
20, 24.
20.
Dito wala pang date.
Ayan. So, alam na yan. Pagka meron ito, so sana ako din pagka talagang mapunta ako madaling araw doon sa inyo para hindi masyado sobrang daming tao. Ay! Ito expert! Ito pala, oh. Eh wala na, nagka-deal na. Pero ano masabi mo sa palanggana natin?
Ano ka din na ba? Ako, kaldero lang naman.
Ay, sa ano?
Palanggana.
Sa ano ba to?
<laughs> Kaldero.
Kaldero. Ano masabi?
Huwag mo na i-konsulta, mababa mo naman nabili. <laughs>
Eh, pero kailangan na.
Baka mabawasan pa sa expert.
Expert. Ano?
Huwag mo na sa expert, mababa mo naman nabili.
Eh, baka mababaan pa.
Wow, may ano na, pirmado na.
Pero ano masasabi mo sa kaldero ni DIWATA Pares? Expert.
Well, kaldero siya at bago.
Ha?
I think bago, no?
Bago, syempre. Pero matagal na, may sentimental value.
Siyempre, wala pang 5 years. Pero siyempre, galing kay DIWATA.
Iba rin yung presyo dahil may pirma rin.
Pero hindi ko bininta ng mahal, mura lang.
Oo,
Mura lang.
hindi niya binenta ng mahal.
Mas mahal pa nga yung bili ko sa kaldero ko. Siyempre nagamit ko na, consider as second
Mas mahal ba yung bili mo sa kaldero?
Oo, mas mahal.
hand.
Alam mo,
Oo. Kasi kung nabili ko to ng 4,000 yata o 3,800, so bininta ko lang sa kanya ng 3,000.
oh, mga 3. 3,000.
So, mas mura.
Oh, di ba? Mas mura pa. Ano masasabi mo, expert?
Mura pa.
Ayos ba?
Well, siyempre basta may pangalan, kahit anong gamit yan. Yun, collectible, may halaga yan, may collectible value yan.
May halaga yan. Dito sa Pinoy Pawn Star, everything and anything
O ano yan, Boss Toyo?
Everything has a
Ano?
has a value.
value.
Yun.
Plus yun, plus. Ano ulit? Paulit nga.
Yun. Kahit anong bagay pa yan, basta galing sa isang tao na sikat o kilala, personalidad, may value yan.
Kilala personalidad.
Dahil dyan, plus 5,000. <laughs>
3,000 plus pagmamahal.
Yeah.
Ayan.
Ni Alvin, ni Alvin.
<laughs> Ni Alvin. Okay na yun, baka mamaya tumaas pa ang presyo. Diwata, baba na natin to. Lagyan na natin to dito.
Ababanan muna natin.
Ito lang. Ayan.
Sold na po.
Ayan, nabenta ko na yung kaldero ko.
Maraming maraming salamat sa iyo, Diwata, sa pagpapaunlak na dito.
Salamat din sa iyo.
At syempre, sa lahat ng nanood, umabot tayo ng 20,000 live viewers. Ayan, so ngayon 17,000 live viewers tayo.
Yes.
Maraming maraming salamat. Diwata, thank you, thank you very much.
Thank you, Boss Toyo. Malaking karangalan din na nakarating ako dito sa pwesto mo.
Yes.
Dati pinapanood ko lang ito, kaya nandito na ako.
Tsaka syempre, para mailagay din yung gamit mo at makita ng mga susunod na henerasyon.
So,
Kasi lahat naman tayo lilipas. Lahat tayo darating sa punto na mag-iiba yung mga karir natin.
tama. Tama.
Pero andito ang Pinoy Pawn Star para ipaalala sa lahat ng tao, iba't ibang henerasyon, kung ano-ano yung pinagdaanan ng Pilipinas. Katulad, di ba, meron tayo yan, yung kay Batusay, yung mga nag-trending. Kaya ako siya iniipon para maalala ng mga ibang henerasyon.
Yes.
Ano ba yan? Ano ba yan si Pares na yan? Kunyari, after 10 years, yung mga anak na natin, sino ba yung Diwata? So, pag-scan niya ng QR code, ay putya, naging nationwide na sikat pala yan. Na ganun pala yung nangyari. Yung buhay niya galing sa hirap, yumaman dahil sa pagpapa. Hindi naman yumaman, umangat yung buhay. Di ba kasi ako, di rin ako mayaman. Ayoko rin masabi na mayaman ako.
Correct, correct. Tama.
Umangat yung buhay, gumanda yung buhay. So, yun yung ginagawa ng Pinoy Pawn Stars. Mapaalala sa lahat ng henerasyon at mananatili tayong institusyon. So, ayun. Maraming maraming salamat. Dahil ko na pinaliwanag. Thank you, thank you very much.
Maraming salamat din dahil isa ako sa naging bahagi dito sa inyong museum bang tawag dito.
Yan, oh. Abangan mo yung opening ng bago.
Maraming salamat sa iyo, Boss Toyo.
May museum kaming pinatayo.
May bago kaming pinapagawa.
Okay, sige.
Ayan.
Sana makapunta din ako doon.
Oo naman, welcome ka lagi.
Hayaan mo kasi kaldero pala yung binibenta ko eh. Meron pang kawali dyan.
Kawali, meron pang ano?
Oo, pinagpiprituhan, oo.
Meron pang lutuan dyan.
Yan lang muna, isa-isahin ko lang muna tapos susunod yung parisan lang ibibenta ko. <laughs>
Sa kusina na. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much.
Interview niya, interview niya.
Ayan, Pinoy Pawn Stars. Ito, mamen.
Pwede ba siya interviewin?
Ah, sino?
Siya hindi na-interview si Diwata.
Sino? Hindi, okay na.
Ah,
Salamat. Thank you.
Salamat. Bye!